Ayan, i-flex ko po sa inyo ang ating mga dragon fruit. Ayan po, oh. Yan po ay tinanim dati namin ni Daddy dito. Ayan, dati po dito kami nagtatanim ng mga gulay. Ayan po. Bago po kami magtanim doon sa kubo, doon sa bukid. Ayan, dito po kami nagtatanim. Ayan po yung mga iba pa, oh. Ito po ay isang puno lang. Ayan po, oh. Marami na po siyang bunga. Ayan po. Hanggang doon sa baba. Ayan po, oh. Oh, marami po siyang bunga. Tapos dini pa po sa kabila. Ito po, oh. Ayan po, oh. Ayan ang puno. Malaki na po yung kanyang ano, kakawate. Ayan po, oh. Ayan. May mga bunga po. Nakakatuwa na marami pong bunga. Ayan, oh. Tapos, iri pa po. Ayan. Oh, mataas na rin po yung kanyang kakawate. Ayan po, oh. Ayan. Yan po yung dragon fruit na dati po namin tinanim. Ito pa po, oh, ang isa. Napakarami po na rin bunga. Ito po, oh. Teka lang po. Ayan, oh. Napakarami po niyan, oh. Yan po yung dragon fruit na tinatanim namin dati. Ayan. Ayun po, oh. Dati po ito'y taniman namin ng gulay. Ngayon po ay hindi na kami ang nagtatanim. Kasi hindi naman po ito lupa nin, hindi po ito amin na lupa. Kaya nagtanim lang po kami dito. Natuwa lang po. Ayan po at bumubunga na ngayon. Ayan. Ito po, oh. Yan po ang bulaklak ng dragon fruit, oh. Sa hindi pa po nakakakita. Ayan, oh. Kaganda po, oh. Ayan. Thank you for watching.